Mga scammer, nakakulimbat ng tinatayang fifty million pesos matapos gumamit ng A I-generated photos ni Brad Pitt. Talaga nga namang malaki ang naitutulong ng A I dahil napapadali nito ang anumang trabaho. Pero hindi ito magandang ideya para sa iba dahil marami rin ang nananamantala rito. Katulad na lang ng, ng scam sa isang babae na nabiktima na ginamitan ng A I para magpanggap na si Brad Pitt. Ito yung kwento. Isang babae ang nawala ng tinatayang fifty million pesos matapos mahulog sa patibong ng isang scammer na nagpanggap bilang Brad Pitt. Kinilala ang biktima na si Ann, isang singkwenta y tres anyos na interior designer na kinontak daw ng nagpakilalang Jane o ang nanay ng sikat na aktor at sinabi na ang babaeng katulad daw niya ang kailangan ni Brad Pitt sa kanyang buhay. Tumagal din daw ng mahigit isang taon ang kanilang pag-uusap. Noong una ay hindi raw makapaniwala si Ann sa mga nangyayari, lalo na at hindi raw siya maalam sa social media at inakala rin niya na nasa long-term relationship sila ni Brad Pitt. Gamit ang A I, sinendan ng scammer si Ann ng A I-generated pictures ni Brad Pitt na nasa ospital na siyang naging patibong para magpadala ito ng tinatayang limampung milyong piso. Ang rason ng scammer, hindi daw ma-access ng peking Brad Pitt ang kanyang bank accounts dahil sa kanyang high-profile divorce kay Angelina Jolie. At nangangailangan daw ito ng pera para sa kidney treatment. Ang masama pa nito, hindi lamang pera ang nawala kay Ann, kundi pati na rin ang kanyang asawa na hiniwalayan siya dahil sa nangyari sa scam. Nadiskubre na lamang daw ni Anna na scam siya matapos makita ang mga balita tungkol sa tunay na girlfriend ng aktor na si Ines de Ramon. Samantala, naghain na ng police report ang biktima laban sa mga scammer. Ikaw, madali ka rin bang maniwala sa mga ganitong klase ng gimmick? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.